Bago pa man dumating ang mga Kastila, may masiglang sining ng paghahabi sa Cavite na bahagi ng tradisyong Austronesyano sa Pilipinas. Sa mga bayang tulad ng Maragondon, Indang, at Silang, ang mga sinaunang Caviteño ay gumagamit ng likas na hibla mula sa puno, abaka, at bulak upang lumikha ng kasuotan, banig, at kagamitan. Mula sa barkcloth hanggang sa habihan, ang teknolohiyang ito ay nagpapakita ng talino, sining, at kabuhayan ng kanilang pamayanan. Inihahandog ng Cavite Studies Center ang pag-aaral na ito bilang ambag sa mas malalim na pag-unawa sa pamana ng lalawigan. Kinikilala ng tao ang yaman ng kanyang kapaligiran sapagkat ito mismo ang unang nagturo sa kanya kung paano mabuhay. Bago pa dumating ang agham o relihiyon, ang kalikasan na ang naging guro, ang puno ay naging pagkain, ang balat ng kahoy ay naging kasuotan, ang yungib ay naging tirahan. Hindi lamang tagamasid ang tao, kundi aktibong kalahok sa likas na daloy ng kalikasan. Sa ganitong diwa, ang kapaligiran ay hindi lamang pinagkukunan, kundi kapwa at kabahagi sa buhay. Ang ugnayang ito ang nagpanday sa unang kabihasnan, batay sa paggalang, pagkilala, at pakikiayon sa kalikasan. Ang pananamit ay pangunahing pangangailangan ng tao, kasabay ng pagkain at tirahan. Noong sinaunang panahon, ginamit ang balat ng kahoy, abaka, at dahon bilang proteksyon laban sa kalikasan. Ngunit lampas sa gamit, ang pananamit ay naging salamin ng kultura, pagkatao, at panlipunang ugnayan. Sa anyo at disenyo nito, mababasa ang kasarian, antas sa lipunan, at paniniwala. Isa itong buhay na tala ng kasaysayan at kabihasnang Pilipino. Ang pagkakatuklas ng isang barkcloth beater sa kabundukan ng Cavite ay malinaw na patunay ng presensya ng teknolohiya sa paggawa ng kasuotan noong panahong prehistorikal. Ipinapakita nito na ang sinaunang tao ay marunong magproseso ng balat ng punong kahoy upang gawing telang maisusuot. Ang kasangkapang ito ay hindi lamang kagamitan, kundi ebidensya ng malikhaing talino, pag-angkop sa kapaligiran, at maagang pagsibol ng kultura ng pananamit sa sinaunang pamayanan ng Cavite. Ang paggamit ng balat ng punong kahoy bilang kasuotan ng mga sinaunang Austronesian ay nagpapakita ng kanilang talino sa pakikibagay sa kalikasan. Natuklasan nilang ang balat ng punong ficus ay maaaring palambutan at gawing saplot sa katawan. Sa tulong ng pambugbog na bato o kahoy, unti-unting umunlad ang teknolohiya ng barkcloth. Ang prosesong ito ay hindi lamang praktikal kundi kultural, sapagkat isinama ito sa ritual at pamumuhay ng bawat henerasyon.
Ang abaka, Musa textilis, ay isang halamang hibla na kahawig ng saging at tumutubo sa mga tropikal na rehiyon tulad ng Pilipinas. Kilala rin ito bilang Manila hemp sa buong mundo. Ang katawan ng abaka ay binubuo ng sapin-saping tangkay na tinatawag na pseudostem. Mayroon itong malalapad ngunit makitid na dahon. Sa loob ng mga tangkay matatagpuan ang matibay na hibla na ginagamit sa paggawa ng lubid, papel, at tela. Ang hibla ay kinukuha sa paraang paghihibla o stripping at may kulay na mula mapusyaw hanggang dilaw kayumanggi, depende sa uri at lugar ng pagtatanim. Mula sa magaspang na balat ng puno, natuklasan ng mga sinaunang Pilipino ang mas pinong hibla ng abaka, mas malambot, mas matibay, at mas angkop sa paglikha ng tela. Mula sa simpleng pagpupupok, umusbong ang masalimuot ngunit malikhaing sining ng paghahabi. Dito isinilang ang isang imortal na sining na hindi lamang gamit sa araw-araw kundi sagisag ng kultura, identidad, at kabuhayan. Ang abaka ay naging tulay sa koneksyon ng tao at kalikasan, isang biyayang likas na pinanday ng kamay at panahon. Sa bawat hibla, naroon ang kasaysayan ng talino, tiyaga, at sining ng lahing Pilipino. Magandang materyales sa paghahabi ang abaka dahil sa taglay nitong tibay, gun, at resistensya sa tubig, halumigmig, at peste. Ang manipis ngunit matatag na hibla nito ay angkop sa paggawa ng tela, lubid, at banig, lalo na sa tropikal na klima ng Pilipinas. Tumutubo ito sa maburol na bahagi ng Cavite, kaya't madaling makuha ng mga sinaunang pamayanan. Bukod sa praktikal, ang abaka ay may kultural na halaga, ginagamit sa ritual, seremonya, at sining ng paghahabi. Sa ekonomiko at kultural na aspekto, ang abaka ay mahalaga sa teknolohiya ng sinaunang Caviteño. Ang tradisyonal na paghahabi sa prekolonyal na Cavite ay bahagi ng sining, kabuhayan, at sistemang panlipunan na nag-uugnay sa kabundukan at dalampasigan. Sa mga maburol na bayan gaya ng Indang at Maragondon, ang mga kababaihan ay bihasa sa paghahabi gamit ang abaka, saging, at bulak.
Ang mga telang ito ay ipinagpapalit sa mga baybaying bayan tulad ng Kawit at Rosario kapalit ng asin, isda, at kabibe. Ang ganitong palitan ay hindi lamang ekonomiko kundi ritual na nagpapakita ng tiwala, respeto sa kalikasan, at pagkakaisang panlipunan, patunay ng matibay na ugnayan sa kultura ng sinaunang Caviteño. Ang paghahabi sa Cavite sa pagdating ng mga Espanyol. Sa pagdating ng mga Espanyol noong ikalabing-anim na siglo, nadiskubre nila ang mga pamayanang Caviteño na bihasa na sa paghahabi gamit ang hibla ng abaka, bulak, at palapa. Ginagamitan nila ng mga habihang yari sa kahoy, at isinasagawa ito sa loob ng bahay o sa lilim ng mga puno. Ang paghahabi ay bahagi ng kabuhayan at kultura, na ipinamamana sa kabataan, lalo na sa kababaihan. Dumating ang pagbabagong kolonyal, ang tela'y naging tributo sa simbahan at pamahalaan. Itinuro rin ng mga Espanyol ang paggamit ng imported na cotton para sa komersyo. Sa kabila nito, nanatiling buhay ang tradisyong paghahabi sa mga liblib na bayan, tanda ng katatagan at pag-angkop ng Caviteño sa gitna ng kolonyal na pagbabago. Sa loob ng mahigit tatlondaang taon ng pananakop ng mga Espanyol, nanatiling matibay ang industriya ng paghahabi sa Cavite. Sa kabila ng mga pagbabagong dulot ng kolonyalismo, napanatili ng mga Caviteño ang kanilang kaalaman at kasanayan sa paghahabi bilang mahalagang bahagi ng kanilang kabuhayan at kultura. Katunayan, sa isinagawang talaan ni Manuel Buzeta, isang Espanyol na iskolar noong ikalabinsyam na siglo, binanggit niya ang mga bayan ng Indang, Silang, at Maragondon bilang mga lugar na ang pangunahing industriya ay ang paghahabi. Ang pagkilala ni Buzeta ay patunay na ang sining ng paghahabi sa mga bayang ito ay hindi lamang nanatili kundi lalo pang umunlad sa kabila ng mga hamon ng panahon, na nagpapakita ng tibay ng lokal na tradisyon sa ilalim ng pananakop. Ang unang tala ng kabihasaan ng mga taga-Cavite sa sining ng paghahabi ng tela ay naisulat ni Pedro Chirino tungkol sa babaeng Caviteña na hindi nagsimba upang tapusin ang kanyang hinahabing tela, na kalaunay kinain ng mga kulisap bilang parusa ng Diyos. Sa pananaw pangrelihiyon ito ay parusa, subalit sa bitak ng mga letra ay patunay sa kahusayan ng mga kababaihan sa paghahabi. Ang Boxer Codex ay isang dokumentong isinulat noong fifteen ninety na naglalaman ng makukulay na guhit ng mga katutubong Pilipino. Ipinapakita nito ang kanilang pananamit, armas, at pamumuhay. Layunin nitong ipakita sa mga opisyal ng Espanya ang kultura ng mga nasakop na mamamayan sa Pilipinas noong panahon ng kolonisasyon. Makikita rito ang ilustrasyon ng dalawang katutubong Tagalog, na nakasuot ng mga magandang kasuotan, na patunay sa mataas na antas na ang sining ng paghahabi sa panahon bago pa man dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas.
Ang larawan ay isang kolonyal na ukit mula noong eighteen twenty na nagpapakita ng dalawang kabataang babae mula sa Maragondon, Cavite. Bagamat itim na tinta lamang ang ginamit sa pagguhit, malinaw na naipapakita ang detalye ng kanilang kasuotan, barot saya na may masalimuot na habing disenyo, na sumasalamin sa kasanayan at kasaganahan ng industriya ng paghahabi sa bayan noong ikalabinsyam na siglo. Sa likuran, makikita ang isang bahay kubo sa gitna ng luntiang kapaligiran, nagpapahiwatig ng patuloy na tradisyong pamumuhay sa probinsya. Ang ukit na ito ay isang mahalagang biswal na tala ng kultura at kabuhayang pambabae ng Maragondon sa panahong kolonyal. Sa tulong ng mga A I tools tulad ng image colorization at digital restoration, maaaring muling buhayin ang orihinal na anyo at kulay ng pananamit ng mga kabataang babae sa ukit mula sa Maragondon. Bagamat ang imahe ay iginuhit lamang gamit ang itim na tinta, nagiging posible sa pamamagitan ng teknolohiya ang pagbibigay ng makatuwirang kulay batay sa etnograpikong tala at kasaysayan ng tela sa ikalabinsyam na siglo. Ang kanilang barot saya ay maaaring magtaglay ng makukulay na hibla ng abaka o bulak, tulad ng pula, ginto, o asul, na may bordang geometriko o floral. Sa ganitong paraan, naipapakita hindi lamang ang visual na anyo kundi ang mas malalim na kahulugan ng sining at kabuhayang pambabae sa Cavite. Malaki ang naitutulong ng teknolohiya sa pagpapayaman ng kaalaman tungkol sa ating kultural na pamana. Sa pagsusuri sa census ng Maragondon noong eighteen eighty-five, makikita na iisa ang hanap buhay ng mga babae sa loob ng isang sambahayan, karaniwan bilang tejedora o mananahi. Ipinapahiwatig nito na ang paghahabi ay isang namamanang kasanayan at pangunahing kabuhayang pambabae sa bayan. Samantala, sa tala ng mga ikinasal noong nineteen twenties sa Indang, makikita ang pagkakaiba sa hanap buhay. Ang mga lalaki ay may iba't ibang trabaho tulad ng magsasaka, karpintero, o panday, samantalang ang mga babae ay pare-parehong tejedora. Ipinapakita ng datos na ito ang patuloy na kahalagahan ng paghahabi sa buhay at pagkakakilanlan ng kababaihang Caviteño. Ang pagkamatay ng industriya ng paghahabi sa Cavite. Ang industriya ng paghahabi sa Cavite, na minsang naging pangunahing kabuhayan sa mga bayan tulad ng Maragondon, Indang, at Silang, ay unti-unting humina at tuluyang naglaho pagsapit ng kalagitnaan ng ikadalawampung siglo. Maraming salik ang nagtulak sa pagbagsak nito. Una, ang pagdagsa ng mga murang telang gawang makina mula sa Maynila at ibang bansa ay bumura sa kompetitibong halaga ng mga habing lokal.
Pangalawa, ang industrialisasyon at pagbabago sa kabuhayan ng mga kabataan ay nagbunsod ng pagtalikod sa tradisyonal na paghahabi bilang hanapbuhay. Pangatlo, ang kakulangan sa hilaw na materyales at suporta mula sa pamahalaan ay lalong nagpahina sa sektor. Sa kabila ng mayamang kasaysayan at papel ng paghahabi sa kultura ng kababaihang Caviteño, ang sining na ito ay hindi naipasa sa susunod na henerasyon. Sa ngayon, tanging mga tala ng census, lumang larawan, at ilang piraso ng tela ang nagpapaalala sa isang industriyang minsang naging puso ng kabuhayang bayan.